Panibagong araw, panibagong bike day. Audax 200 kilometers Batangas last Sunday. Kasama ko si Toys ni Doc, si Doc Bry, si Sir Awe, pati si Sir Kit. Pero wala pang 5 kilometers, nag-aatakihan na agad. Sumabay kami sa pacing, so dalawa na lang kaming natira. Pero sabi ni Awe, sulitin daw yung downhill. Yan tuloy, pagtingin ko, iba na yung mga kagrupong kasabay ko. At dun ko nga nakita si Sir Allen ng Gas Coaching. Mula Batangas, nagpahatak tayo hanggang Quezon, papunta sa unang checkpoint. At dun na ako humiwalay sa Gas Coaching. Una kong nilampasan yung bayan ng Candelaria. Tapos puro solo ride na ako nito, guys. After more than 1 hour, dumating na tayo sa second checkpoint. So habang bumabiyahe, doon na ako kumakain. Sa di kalayuan, nakasabay ko na yung grupo ko. Kaso 10 kilometers na din yung agwat, so dumire-diretso na ako. Kanan tayo papunta ng NAIA, Batangas para pumunta doon sa third checkpoint. Refill lang ng tubig saglit tapos balik na sa biyahe. Napakainit na at dumating na tayo sa fourth checkpoint kung saan kinain ko na yung pangalawa kong sandwich. Medyo delikado lang yung mga riles dito sa may Quezon. Tapos niyan, balik na tayo ng San Pablo. Tapos ito na yung mahirap na part, puro ahon na sa Alaminos, Laguna. Grabe, sobrang kunat dyan. May mga naging kaibigan din pala tayo. Habang umaahon, biglang umulan. Nadulas tuloy ako dun sa gutter. Kaya tumabingi yung drop bar ko. Nasira yung FDRD pati yung lens ng camera. Nag-running flat din tayo sa last 5 kilometers. First Audax ko to at siguradong hindi magiging huli.